Una-una po, kay Lord.
Daan. Oh yes, tama, tama.
Pangalawa po, sa aking mga sponsor.
Yes, kay ano.
At pangatlo po, siyempre sa inyo.
Oh, thank you, thank you.
Sa inyo po.
Sa tanglagin nating pasasalamat Tay Tomas, sa Diyos una, kay Ma'am Ann, si Ma'am Ann.
Kay, kay Ma'am Ann of U S A.
Mm-mm. Ang pinaka, oh yes, si Ma'am Ann, Ma'am Ann of U S A.
Saka si Ma'am P B ng New York.
Ma'am Pebi, yun, yes, yun talaga yung ano, yun yung,
At maraming salamat din kay nung po sa anak ni Ma'am P B na si Charlie. Hindi ko po nakakalimutan.
mm, mm,
Maraming maraming salamat po sa inyo.
yan. Hihintayin daw kasi kami ni Tay Tomas, ng mga karpintero, bago po nila pasimulan yung pag-iba po ng bahay na to. Tay Tomas, good morning. Yahoo! Tay Tomas.
Kay Tomas.
Wala si Tay Tomas. Wala na rin ano dito eh. Ay, ayun. Tay Tomas, kumusta kayo?
Good morning po.
Good morning, good morning. Kumusta kayo, Tay?
Ito.
Kumusta? Oh, goodbye na dito sa bahay mo.
Yun may oh, nakasama si...
Ha? Sino? Si Ivan.
Salamat.
Hmm, bakasyon na kasi. Graduate na yan, kaya sabi niya sa akin eh, magsasama-sama na daw siya sa pagbablog ko.
Salamat nga iba.
Tuloy ka tayo, mas mainit.
Tama yan.
Oh.
Hmm.
Tuloy, tuloy. Kung na nagpapatuloy sa may-ari ng bahay. Hmm.
Ay, salamat Papa P.
Hmm. Para, para kayong pinagbiak na...
Talagang si, talaga si Papa P.
Oh.
Hindi, hindi ako nakakalimutan.
Oh, kaya nga.
Nasama at nasama.
Oh, nagiging magkamukha na tuloy kayo eh.
<laughs>
Kaya huwag mo ako nilimutan at di rin kita nililimutan.
Yan. <laughs> Oo.
Oh, talaga naman.
Talaga, hindi ko rin kalilimutan, Papa P.
Correct, tama yun. Saan yung mga karpintero natin?
Nandiyan pa po, ina, inaano lang yung kuryente nila, ipinalipat niya, no.
Ah, nandiyan pa. Oo, para. Oo. Okay, okay.
No, inaayos lang po yung ano.
Okay. Yung kuryente mo rito, tinanggal mo na tayo, no? Tay Tomas.
Nando, nakakabit nga po yung ano yan, no, service truck.
Ah, ah, ah.
Ang kaso, wala pa yung kontador.
Kaya, itong mga dingding,
Nasa opisina. Ning-ning eh.
baka pwedeng
Papa,
Dahan-dahan lang ang pagtanggal para magamit pa, ano?
oo, sabi ko nga po doon sa ano, karpintero,
Hardiflex to eh. Oo, dahan-dahan lang.
doon sa mga iba.
Tapos yung mga yero, no? Yan yung magagamit pa natin eh, no?
Oo.
Yung yero, tapos itong mga hardiflex.
Yung pong, marami pong, ang, ang iaano ko lang po dito, ito lang.
Oo.
At yung pong, yung balkon, saka itong kusina, gagamitin ko doon.
Oo. Oo. Itong balkon, itong yero dito sa kusina.
Uh, ito lang po ang, iya, may nagpa-challenge na po nito.
Mm-mm.
At sabi, yung binigyan na po ako ng isang libo, binayad ko po paghakot ng mga gamit.
Anong gagawin mo sa pera? Magkano ang bili sa'yo? Ilang, ilang, ilang dahon yero?
Nag, nag, binigyan na po ako ng isang libo, ginastos, pina, bali anim po yun.
Ilang yero yun? Ilang yero? Anim.
Opo.
Oo, talaga.
Yung binayad ko po doon sa naghakot, doon sa truck.
Masyadong, hmm, paghakot. Mm, okay. San libo yung hakot?
Opo.
Mahal naman.
Isang libo pati po yung gasolina.
Kung, kung kay Papa, kung kay Papa P yun, baka two hundred lang yun sa padyak ni Papa P.
Yung binigyan pa po yung
Ano Papa P?
Hmm.
Ano?
binigyan, binigyan pa po yung mga
Baka
Ah?
yung kargador niya.
Oh, grabe na, mahal naman.
May bayad po eh. Dalawa po.
Nagsabi ka sa akin, nagpa-message ka sa akin, di pahakot na lang sana natin kay Papa P, baka mga three hundred, two hundred lang yun, di ba Papa P?
Opo.
mm, hindi ka gagasto sana
Hindi one thousand sana.
Oo.
ng malaki doon, Tatay Tomas,
Oo, tama.
Eh, ano naman yun?
para makatipid tayo.
Pagdating nun, sila, sila na mismo nag-ayos.
Ah.
Ipinalagay ko doon sa ano, kabilang kanto.
Eh, ganun din ang gagawin ni Papa P.
Oo, sa bagay.
Kung si Papa P ay naghakot, hanggang, hanggang kwarto mo dadalhin yung yero.
Yung, yung extra mong pera,
Bilib ako dito kay Papa.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
yung extra mong pera, magagamit mo pa yun sa iba.
Baka hanggang, baka hanggang kwarto mo pasok yung padyak ni Papa P.
<laughs> Opo.
Ah, di ba? Yung truck hanggang doon lang sa labasan yun.
Oo.
O, si Papa P hanggang kwarto mo pasok yung padyak niyan.
Ay, hindi. Pumasok po doon.
Sa kwarto mo?
Ma, hindi po.
<laughs>
Ka, kasi po doon sa ganyan, oh. Doon sa kalsada.
Ah, okay. Kasi yung bahay mo naman eh, pagbaba mo ng tricycle eh, isang hakbang mo lang, dalawa, nasa kwarto na, nasa pinto ka na, di ba?
Oo.
Okay.
Kaya,
So, nagmamadali kami kasi sabi ko, eh, uh, sabi nung nag-message sa akin, magsisimula na daw ang pag-iba dito sa bahay mo. Sabi ko, para maabutan natin. Kaya, nagmamadali kami.
sabi ko, uh, sabi ko, hintayin, sabi ko, hintayin natin yung ano, sabi ko eh, ma, sabi sa akin, ni Ninong ko yan ko Espanyol eh.
Mainit na eh. Hmm. Oo.
Dapat nandito siya, sabi ko, sabi ko sa kanila.
Oo, oo. Alam mo Tay Tomas, pasalamatan mo yung mga taong tumulong dito sa iyo.
Ay, maraming talaga pong,
Di baling kami. Di baling kami, okay na ako kasi uh, ginamit lang ginamit lang akong daan.
siyempre po, una-una po, kay Lord.
Oh yes, tama, tama.
Pangalawa po, sa aking mga sponsor.
Yes, kay ano.
At pangatlo po, siyempre sa inyo, sa inyo po,
Oh, thank you, thank you. Sa tanglagi nating pasasalamat, Tay Tomas, sa Diyos una, kay Ma'am Ann, si Ma'am Ann, mm-mm.
kay, kay Ma'am Ann of U S A.
Ang pinaka, oh yes, si Ma'am Ann, Ma'am Ann of U S A.
Saka si Ma'am P B ng New U K.
Ma'am Pebi, yun, yes, yun talaga yung ano, yun yung,
At maraming salamat din kay nung po sa anak ni Ma'am P B na si Charlie. Hindi ko po nakakalimutan.
mm, mm,
Maraming maraming salamat po sa inyo sa tulong ninyo sa akin.
yan. Ang nag-sponsor nitong bahay mo, si Ma'am Pebi. Oh, di ba sinabi ko sa inyo, sinabi ko sa iyo, Tay Tomas, si Ma'am Pebi, taga Naga yun.
At si Ma'am Ann
Pero doon na sila nakatira sa sa U K o U S A yata yun eh, naalala ko.
sa uh, uh, sa U K.
Doon na sila nakatira yung pamilya niya. So, pasalamatan natin si Ma'am Pebi.
P B, talaga po maraming maraming salamat.
Hmm. Si Ma'am Ann, tiga Bicolana rin yun si Ma'am Ann.
Si Ma'am, si Ma'am Ann, oh, taga Bicol of U S A.
Taga dito yun sa atin. Pero nakatira na sila sa U S A yung pamilya niya. Okay. So, salamat ka Tay Tomas kasi yung iba walang tumutulong tulad sa mga tulong na dumarating sa iyo, di ba?
Talagang, opo, yun, talagang maraming maraming salamat sa kanila, sa lahat po nagtutulong sa akin.
Pero ikaw hanggang ngayon, marami pa rin tumutulong sa iyo. Hmm. Para kang si Papa P, hindi pa rin nakakalimutan ang mga sponsors, marami pa rin tumutulong.
Oo, si Papa P, yung may, nung araw may
Ay, oo. Di na...
Hmm.
pinagsamahan ni kami nito.
Sa Panchi Chicks.
Opo, ay!
Talaga, ha? Pareho pala kayong chick boy, ha?
Kasi po, matagal ko na po itong kilala.
Tatay Tomas.
Ganun ba?
<coughs> Papa P.
Tatay Tomas. Ang ating mga sponsor dapat mahalin natin yan.
Yan, talaga.
Kasi yan ang original na nakakatulong sa atin.
Talagang, yan, oo. Mamahalin.
Kaya huwag mong kakalimutan.
Yan, talaga.
Isama mo siya sa panalangin kung sino man yung mga sponsor mo.
Oo. Hindi lang siya, pati kayo na tumutulong sa akin.
Oo.
Yan.
Kaya
Kasama kayo sa aking panalangin. Lahat po sila. Yan.
lahat ng bagay ay ang guide natin ang Diyos lang.
Iyon, oo. Sa Diyos na sabi ko, Lord, bigyan mo pa po ng lakas ng katawan ang mga vlogger, tsaka po lalo na po yung mga sponsor.
Si Lord ang unahin natin.
Para po mas marami silang matulungan na katulad ko, humihingi ng tulong.
Tama ka doon, Tay Tomas, kasi hindi lahat ng matanda, hindi lahat ng P W D ay katulad ng uh, kapalaran mo, no?
Yun. Opo. Yun. Yun.
Na maraming mga tumutulong.
Yun po. Oo.
Yung iba, makikita mo, andyan lang sa bangketa, di ba?
Mm.
Dugyot na dugyot, halos gutom na gutom, walang makain, di ba?
Gutom na gutom.
Pero ikaw, Tay Tomas, di ba?
Opo.
May mga tumutulong sa iyo. Kaya kumbaga, pagpasalamat mo yung pagkakataon na yun kasi naiiba ka dun sa iba.
Talagang Opo. Opo.
Di ba?
Kaya maraming maraming salamat po.
Yung mga matatanda na, yung mata, mga matatanda na tulad mo, uh, compare sa'yo, di hamak na mas nakakaangat ka ng konti. May kapansanan, di ba?
Opo. Opo.
Kakaangat ka doon ng konti. May bahay ka, may mga tumutulong sa'yo. Compare doon sa iba na halos wala, no?
Wala.
Nasa bangketa, nanghihingi ng pagkain, di ba?
Halos wala. Humihingi ng pagkain.
Naghahalongkat ng pagkain sa basurahan, di ba?
Opo. Totoo po yun.
Pero ikaw, hindi mo nangyayari, hindi nangyayari yun, di, narara, di mo nararanasan yun, di ba?
Eh,
Kaya bagay na talagang paulit-ulit nating ipagpasalamat sa Diyos yun, kay Tomas, no?
opo. Opo.
Pagkat naiiba ka sa iba, no?
Yun.
Naiba ka sa ibang matatanda, naiba ka sa ibang P W D.
Opo.
Sa'yo maraming tumutulong, sa kanila halos wala, di ba?
Opo.
Kaya dapat mo ipagpasalamat.
Kaya,
Parang si Papa P. Si Papa P.
ah, Papa Pidi.
Si Papa P, hindi lahat ng no read no write ay, uh, ay swerte.
Oo, oo.
Pero si Papa P, swerte.
Swerte. Swerte si Papa P.
Oh, may tumulong sa kanya, napagawan siya ng bahay, tapos marami siyang gamit, puro imported.
Mm. Oo. Oo.
Oh, mga sapatos, sapatos ni Papa P, pantalon, t-shirt, lahat.
Na, na,
Gamit sa bahay, puro imported yan, ha.
opo.
Puro bigay ng mga sponsors, tumutulong.
Na, na, napabilang pa ng sponsor ng kanyang paghanap buhay.
Oh, dalawa, dalawa ang padyak niya. Oh, dati isa lang.
Oo, yeah.
Dati natutulog sa padyak, ngayon natutulog sa bahay niya, naka-tiles pa.
Dito lang. Opo. Kaya, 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 mm, maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa amin ni Papa P.
May kwarto siya, di ba? Kaya kumbaga naiiba rin. Mar- naiiba kayo sa iba. Tama, tama. Mm-mm, mm-mm.
Kaya nga Tatay Tomas, tayo habang nabubuhay, i-grab natin yung pangarap natin sa buhay.
Kaya, yeah, yung mga, yeah, yung una-una kay Lord.
Mm-mm.
Oo.
Yeah, magpasalamat tayo.
Yun, magpasalamat ka palagi. Sa umaga pa lang, pagising mo, magpasalamat ka na agad kasi buhay ka, malakas ka, maganda yung pakiramdam mo sa buhay.
Oh, papasalamat na ako, oo. Mm. Mm, malakas, walang, <clears throat> walang, wala yun, walang
Oo.
Kaya,
nararamdaman, yung maging malusog ang pangangatawan.
Mm, tama, tama. Tama, tama, tama.
Yun. <clears throat> Kaya naman po,
Okay. Eh, kumusta naman yung pananatili mo dun sa bagong tirahan mo? Okay naman.
eh, ayos na naman, ayos naman po.
Hmm. Hindi na kami nagdala ng mga kailangan mo at eh, Mayaman ka ngayon, napakadaming pinagdadala ni na J M, Kaagapay Vlog, no?
Opo. Hmm.
Doon sa bahay mo ng isang araw.
Mm. Mm.
Service pa yung padyak ni, ni Papa P.
Service mga ito. Kasama ko po ito.
O, kaya nga.
Kaya na,
Mm.
Ako, Tatay Tomas,
talagang salamat na salamat kay Papa P.
Mm. Mm.
nag-alalay ako para sa'yo.
Mm.
Yun.
Mm.
Bagamat mahirap, mainit,
Talagang,
Oo.
maano yun, may kalayuan, pero andyan ako.
talagang hindi ko maano ang, hindi ko,
Makita lang kita.
hindi ko maano ang pasalamat nito kay Papa.
Mm. Sa, sa isa lang magsalita, nagsasabay kayo, hindi ko tuloy maintindihan. <laughs> O, inuubo ka, pareho tayo, Tay Tomas. <coughs> Pareho tayo inuubo. Kaya ako naka-face mask, oh. Ayokong maka, ayokong makapanghawa.
Sorry po.
Ha? Pag face mask ka rin. Ah, alam mo, sabi ng D O H ngayon, baka bumalik na naman yung paggamit ng face mask, mandatory uh, paggamit ng face mask kasi may bagong uh, variant na naman ng COVID ang lumalaganap ngayon sa Pilipinas, no?
Ah,
Nakakapag-alala din, nakatakot din, di ba? O kaya ingat-ingat. Gamit ka, Tay Tomas, ng face mask. May face mask ka ba? Meron?
meron po na sa bahay.
Ah, okay, okay. Mm. Okay naman ang face mask ngayon, mura na. Di katulad noon, parang ginto sa tindahan. Di ba? Mm. Ah, saan na yung ano natin? Yung karpinterong gagawa nito, Tay Tomas?
May, may ginagawa pa po nun.
Mm. Yung ito yung C R niya. Tay Tomas, asan na yung ano mo dito? Yung tawag diyan? Yung kudkuran mo, Tay Tomas. Saan na yung kudkuran mo?
Na, nasira na po nun doon sa ano, pinadala ko doon sa mag-aayos, ewan ko kung ma- maayos pa yun.
Nasira na?
Na, na ano po ay, nag-overheat.
Sayang. Oh, nag-overheat yung kudkuran mo?
Hmm.
Talaga, ha? Nag-overheat yung kudkuran ni Tay Tomas. So, hindi na magagamit.
Hmm. Sabi po nung ano eh, wala na niyang pag-asa.
Wala nang pag-asa. Oh, sayang. Nag-overheat yung ano, yung motor.
Yung motor.
Ay, talagang mahihirapan, sayang, no? Sana magagamit mo dun yun.
Oh.
Maraming tao dun. Na pa-
Meron, meron naman po ng kutkunan. Nasa tatlong bahay ang may kutkunan doon.
Meron din. Ah, okay, okay. Ito si na Rochelle. Hello, oh, si ano to? Sino nga ito, Rochelle?
Si Albino po.
Si Alvin. Hello, Alvin. Yung hanap-hanap si Madam Reyna, si Bunso mo.
Si Reyna.
Hello, Bunso.
Hindi pa po kami nakaka, ano, ng sa kuryente.
Mm-mm. Dito ka, dito, dito ka, dito ka, mainit, dito ka. Ah, usap tayo dito, dito, dito ka, Rochelle. O, kailan kaya lilipat doon?
Hindi pa po namin alam.
Bakit?
Wala pa po kami pampalipat sa kuryente.
Wala pa kayong, magkano yun?
Hmm. Dalawang libo daw po yun.
two thousand?
two thousand.
Ay, hindi pa nga po namomroblema nga po ako dito.
Ha? Bakit?
Masakit baga po ang ulo.
Nino?
Oo.
Ah, lagi masakit.
Isang araw lang,
Alin ba yung galing ospital?
Ito po.
isang araw
O na ano nangyari sa anak mo?
Na ano po, may pulmonya baga po.
namatay sa
Na pulmonya.
Pulmon. Saka may
Ilang araw kayo sa ospital?
mahigit din pong isang semana.
Oh, ang tagal.
Tatlong beses po kami pasok sa ano eh.
Provincial. Libre naman doon.
Tapos huli po, pinarivate na namin.
Oh, di malaki.
At hindi na po, hindi din po na ano ng doktor dun sa provincial eh.
Hindi kinakaya. So dinala nyo ng private.
Kaya napa,
Ilang araw kayo doon?
isang linggo po kami doon.
Nako, Diyos ko, baon kayo sa utang doon.
Mm.
Kung magkano ang gastos nyo sa private?
Ang bill po namin ay ano, nasa twenty-six mil.
Oh my goodness.
Oo, nag
Grabe.
Kaya grabe ang ano.
Oh. Saan ngayon si Mulong?
Nasa dagat po, mauwi na rin po yun.
Nasa dagat.
Naglalakaya.
Oh, namamalakaya, namamalakaya.
Ano ito na, oo. Nagkawil po.
Oh, nagagalit, nagagalit.
Ay, nagalit na.
Oh, pinapakain mo ng chichiria?
Hindi po, business po ito.
Ah, biscuit.
Ano, ito na. Matikim daw po siya kung maganda ang lasa.
Pero nabisita nyo na yung lilipatan nyo ron.
Opo.
Nabisita nyo na.
yung
Okay.
Nandun na po yung ibang gamit. Kaso nga,
Malapit kayo kay Tay Tomas.
mga thirty-one po sa akin yun.
thirty-one. Kay Tay Tomas, twenty-seven eh.
Opo.
Sa'yo thirty-one. Ah, magkadugtong kayo.
May daan lang pong pagitan.
Ah, okay.
Tapos yun na sa akin.
So kapag uh, may pambayad na kayo sa sa kuryente, malilipat na kayo doon.
Ma ano na rin. Mautay-utay na rin. Hmm.
Pautay-utay.
Ay, naroon man na po yung ibang gamit.
Nandun na, na, na dala nyo na ibang gamit.
Utay-utay na rin. Kaso nga po di namin ito maiwanan at yung kuryente.
Kuryente. Okay.
Mainit, di kakayanin ni Papa.
Mm-hmm.
Yan yung problema po nga po ako ulo.
Gusto mong ipa-x-ray. Alin si ano to, si Alvin?
Ito po, si Alvin.
Bakit nag-crack?
Nadulas po sa Ermita.
Nadula sa Ermita.
Hmm, napatama po yung
Nagsimba kayo? Nadulas ito si Alvin.
Alvin.
Saan nag-crack?
Dito po sa, ay, hindi nga po.
Bakit na-x-ray na? No, paano mo nalaman nag-crack?
Ay, nagdugo po siya. Malalim po yung sugat.
So hindi pa nagpa-x-ray si ano, si
Ay, kung kailan po nagbahaw, sa kanya nararamdaman.
anong nararamdaman ng bata?
Masakit daw po.
Sakit ang ulo. Oh, talagang kailangan ma-x-ray yan. Hindi niya na ospital.
Hindi po. Wala naman pong pera at galing nalabas pa lang po kami nun sa ospital eh.
Hmm.
Febra, ano, March, eh, May kami naglabas, May three. Saka naman pizza otso, nagsimba.
Oy. Mabigat pala ang pinagdaanan niyo ni Namulong, no?
Mm. Eh, gusto ko nga po ipa-x-ray, wala nga pong pera.
Naku. Mahal pati ang x-ray. Nasa six thousand yata eh, no?
eight hundred po, nagtanong po ako eight hundred.
Ha?
X-ray eight hundred? Wala, walang ganun.
Sa ano po, sa provincial po. Kasi
Ah, sinas- ang, ang, ang sinasabi ko pala C T scan.
Oo, X-ray man lang po.
X-ray lang naman pala. Okay, <laughs> sorry. C T scan yung sinasabi kong six thousand.
Hmm. Ay gusto po namin makita kung anong na sinasakit ng ulo niya.
X-ray. Okay, okay. Ay, oo, sige, sige. Babalik ako ha. Para mapa-x-ray natin to si Alvin.
Ayan baga po yung crack niya sa ulo. Oo.
Ay, oo.
Ayan po ang sinasakit niya.
Mm-mm. Nag- laging nagdadaing yung bata.
Mm, galing din po yan sa lagnat, pagtaas po ng lagnat.
Sumasakit daw ulo niya.
Kaya sabi ko baka yan ang iniinda, yan ang laging tinuturo.
Oo. Kaya nga, kaya nga.
Ay nagtesting po yung isa kung meron daw siya makuha ngayong pagkawil. Eh, di niya alam kung ano.
Oo. May pa x-ray. Kumusta yung bangka ninyo?
Okay, ma'am.
Yung na ginagamit ni Mulong sa pangingisda ngayon, yung bangka ninyo.
Siya po.
Di pa rin ako nakahanap ng paraan para doon sa kailangan yung lambat, no? So, anong ginagamit ni Mulong?
Mm. Wala lang po. Kawil lang.
Kawil-kawil lang. Wala pang lambat eh, ano?
Wala po. Kailangan na nga po sana ngayon at tig-isda na. Kasi wala pa nga po.
Kaya nga, tig-isda na ngayon. Dapat may lambat nang nagagamit si si Mulong, no? Para marami-rami na rin ang mahuhuli niya sa dagat, no? Kaya lang siyempre wala pa.
Mm, mm.
Mahal kasi ang ano eh. Mahal ang presyo ng lambat ngayon. No? Kaya pakawil-kawil lang siya.
Ewan ko kung magkano.
Kailangan pala mapa-x-ray natin ito si Alvin. Kawawa naman. Lagi nagdadaing ang kanyang sakit ulo.
Mm, ulo daw po yung kung kailan nga po nagaling, tsaka naman niya nararamdaman.
Hmm. Hmm.
Ay hindi, wag na daw yan. Ito po buhay, ay mahirap makabili ng yero, mahal din na.
Kaya ang uh, problema niyo lang ni Mulong, two thousand pesos pambayad sa kuryente para mailipat na doon sa bagong bahay niyo.
Yung sa kuryente. Sa cottage. Hmm. Hindi man po namin maiwanan at baka pag kami ang nagbabayad, may nagagastos.
Hmm. Paano yung bangka? Saan niyo igarahe yung bangka?
Pwede naman po dyan, dyan sa dati.
Dito din.
Mm.
Ah, di naman pagkikalaman.
Di man.
Malayo kayo. Di naman.
Di man daw.
Okay.
Ang ano man po ng ano ay, pwede mo maghanap dito.
Okay.
Kung may sasakyan ka lang nga po kahit barabara, kakapaghanap siya.
Hmm. Hmm.
At nandito daw po hanap buhay.
Inuubo si Alvin.
Grabe nga po nga na ngayon.
Ilang bahay ang nandito? Ilang bahay?
Otsinta.
Nasa ano ito, bali eighty-six na.
Otsinta lang, hindi kasama yung kabila.
eighty-six, eighty-six na bahay.
eighty-six. Um,
Lahat ng yan meron na doon.
Wala po.
wala pa po.
Ah, wala lang.
Ah, ano yun, i-interview pa yan sila.
trenta y uno lang.
Ah, okay. Screen pa. May screening pa.
Ang, ang,
Kung, kung ano, kung qualified
Halo.
ah,
dun sa pabahay ng gobyerno, ano? So, yung first batch nyo rito, thirty kayo.
Uh, thirty-one.
Kasama, kasama ka ni kay ni Mulong, Okay.
ah, Mga
Pang thirty-one po yun sa akin doon last na bahay.
Ang thirty magkas magkasunudan kay twenty-seven si Tay Tomas eh.
Mm.
Mm.
Kaya ko may twenty-seven.
Mm, twenty-seven.
Ang kasunod ko yung inaanak ko sa kasal.
Mm. Ang uh, paggiba dito sa bahay ni Tay Tomas.
Nung
Diba na? Ano ng pinto. Tigas ng pagkakapinto. Ano?
Dapat ay pa.
Mm. Yan, ilulubog yung ulo para hindi masira yung hardflex. Mga pakinabangan pa. O Mulong, kumusta ka?
Ito po, na dating pa lang po.
Ha?
Narating na pa lang po.
Oo.
Ano po sa laot.
Mm. Nagibain na yung bahay mo rin.
Pag napatanggal ko lang po yung kuryente, hindi pa po napapatanggal.
Oo. Mm. Oo.
Wala pa pong ano ay, wala pa pong pira.
Ng pera. Para makalipat.
Opo.
Mm. Mm.
Yung pang pa-pull out po ng kuryente ay wala pa po.
Mm. Kaya two thousand daw sabi ni Rochelle.
Siya nga po.
Mm.
Hindi naman po kaya. Sulit nga po, kaya ilang piraso na lang.
Ilan lang?
Ano po, makakakuha ka din naman po. Wala po kanina.
Ilan lang nahuli mo. Wow, sarap niya no?
Siya po.
Parang ano, lapu-lapu, pang mga sariwang lapu-lapu, pang uh, sweet and sour.
Mga lapu-lapu nga po.
Bebenta mo yan?
Siya po at ah,
Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan, Mulong?
buo niya kung magkano po pag ano. Eh, misis po ang maalam nito.
Mm.
Uh, sa klase nga po yung mga klase yung ilalim.
Nakadikit nga pala yung
Hmm.
Sira din sa lubog na yung ibaba. Saan natin lalagay? Doon lang. Ipapahiga na lang yan.
Oo. Isin, isin na lang.
Ito mas, bilhin mo ng merienda, ha?
Oh.
Yung sa gumagawa na. Hmm. Ano? Alis muna tayo mga katuwang. Ano natin. At uh, yung iba rito, iba na rin yung mga bahay nila, lilipat na rin sila dun sa relocation site na inihanda sa kanila ng, ng gobyerno, mga katuwang. Tara na tayo, mga katuwang. Mga bahay dito, lahat yan mawawala dito. Nas lilipat doon.